Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Magandang araw po mga kababayan, ingat po tayo sa modus na ito lalo na ang mga negosyanteng nagpapa-cash in sa GCash, kung saan ang mga scammer ay nagpapanggap na customer, pero ang tunay na pakay pala ay ang inyong OTP para maagaw ang pera sa inyong GCash account. Ayon sa nagbahagi ng karanasan, ang insidente ay nangyari noong July 30. Halos isang oras na pabalik-balik ang mga suspek sa tindahan para magpa-cash in. Sa unang tingin, parang normal na transaction lang dahil maliliit lang ang halaga ng kanilang pinapadala. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang tunay na habol nila ay ang OTP o one-time password. Tuwing may transaction, pinipilit nilang sila mismo ang humawak ng cellphone at magpicture ng confirmation. Ang totoo, inaabangan nila ang notification na lalabas sa screen. At iyon ay ang OTP na ipinapadala ni GCash. Ilang beses sinita ng tindera ang mga suspek at tinataboy palayo sa kaha. Pero matitigas ang mukha ng mga manloloko at patuloy silang nagpupumilit. Nang makakuha sila ng OTP, agad nilang nilink ang GCash account ng biktima sa Lazada. At sa loob lamang ng ilang minuto, nagawa nilang mag-transact at nailipat ang malaking halaga. Ganun-ganon na lang, nawala ang 40,000 pesos sa GCash ng biktima.
Ma, nakuha na niya. 40,000.
Marami na po ang nabiktima at marami din ang nalilito kung paano nagagawa ng mga scammer na makapasok sa inyong account gamit lamang ang OTP o one-time password. Akala ng karamihan, kapag may MPIN ka na, ligtas ka na. Pero ang totoo, kapag nakuha nila ang OTP, kaya na nilang pasukin at kontrolin ang iyong GCash account. Kaya sa video na ito, ipapaliwanag natin step by step kung paano gumagana ang modus na ito at higit sa lahat, kung paano natin maiiwasan na mabiktima. Una, alamin muna natin kung ano ba talaga ang OTP. Ang OTP o one-time password ay isang security code na ipinapadala sa iyong cellphone kapag may nagtatangkang mag-login o gumawa ng sensitibong transaction gamit ang iyong GCash account. Parang dagdag na susi ito na nagsisigurado na ikaw mismo ang nag-a-access. Pero ito rin ang ginagamit ng mga scammer para makapasok. Ganito po ang kanilang modus. Ang scammer ay gagamit ng mismong GCash number mo para mag-log in sa kanilang cellphone o device. Tandaan, wala pa silang alam na MPIN sa umpisa. Kapag nag-log in sila, automatic na magpapadala ang GCash ng OTP sa iyong cellphone number. Ito ang crucial moment. Kailangan nilang makuha ang OTP para makapasok.
Ngayon, paano nila makukuha ang OTP? Dito pumapasok ang kanilang panlilinlang. Madalas nagpapanggap silang customer na nagpapaload o nagpapacash in. Pagkatapos ng transaction, hihingi sila ng picture ng confirmation screen. Pero ang totoo, inaabangan nilang sumabay ang pagdating ng OTP. Kapag sila mismo ang kumuha ng picture gamit ang cellphone mo, malaki ang chance na kasama sa picture ang OTP na dumating. At kapag nakuha nila ito, sila na mismo ang makakapasok sa account mo gamit ang kanilang sariling device. Kapag nakapasok na sila, pwede na nilang i-reset ang MPIN o palitan ang password ng iyong GCash. At dito na magsisimula ang problema. Dahil sa oras na makuha nila ang kontrol, kaya na nilang ilipat ang pera papunta sa kanilang account o gastusin agad ito. Kaya mali ang iniisip ng marami na ligtas na basta't hindi mo ibinibigay ang MPIN. Ang totoo, kahit hindi nila alam ang MPIN, sapat na ang OTP para makapasok sila. At pag nakapasok na sila, madali na lang baguhin ang lahat ng settings kasama na ang mismong MPIN mo. Isipin ninyo, sa isang iglap, pwedeng mawala ang perang pinagpaguran ninyo kung nagkamali ka lang ng pagbibigay ng OTP o kung hinayaan mong ibang tao ang humawak ng cellphone mo. Ngayon, paano tayo makakaiwas sa ganitong klaseng modus? Una, huwag na huwag mong ibibigay o ipapakita ang OTP kahit kanino. Walang empleyado ng GCash, bangko, o kahit anong establishment ang may karapatang humingi ng OTP mo. Ikalawa, huwag mong ibigay ang iyong cellphone sa ibang tao, lalo na kung nagpapaload o nagpapacash in sila. Mas ligtas na ipasulat na lamang ang kanilang number at ikaw mismo ang magproseso ng transaction. Ikatlo, ikaw lang dapat ang kukuha ng picture ng confirmation screen. Kung sakaling ipilit nilang sila ang kukuha ng picture, tumanggi agad. Dahil doon pumapasok ang kanilang panlilinlang. Ikaapat, maging alerto kapag may dumating na OTP na hindi mo naman hinihingi. Ibig sabihin, may ibang taong nagtatangkang mag-login gamit ang number mo. Kung mangyari ito, agad na magpalit ng MPIN at i-report sa GCash Help Center. At panghuli, lagi tayong magdoble ingat. Huwag basta-basta magtitiwala lalo na kung hindi natin kilala ang nakikipagtransaksyon. Mga kababayan, ang pera ay pinaghihirapan. Kaya't huwag nating hayaang maagaw ito ng mga taong halang ang kaluluwa. Maging mapanuri, maging maingat, at laging tandaan, ang OTP ay parang susi ng inyong bahay. Kapag ibinigay ninyo ito, para nyo na ring binuksan ang pinto sa mga magnanakaw. I-share po natin ang impormasyong ito upang mas marami pang kababayan ang maging aware at makaiwas sa ganitong uri ng panlilinlang. Mag-ingat po tayong lahat.
Ah, nag-post ka sa akin dito pa. Ah, nakuha na niya. 40,000.